Magandang umaga sa ating mga kangani, mga kabaya, mga kamandin. Ito ang aming barko na sinakyan ngayon. Dumaong kami 1:15 ng isang magandang umaga dito sa pantalan ng Balanacan. Ako ay meron lamang paalala na hindi ko matake, na hindi ko sabihin sa inyo. Para sa inyong kaalaman, maganda itong barko na sinakyan namin at saka malinis, maganda yung CR aircon at saka malaki rin yung area para sa mga sasakyan. Pero meron akong paalala sa ating mga kababayan, ano po, please always be responsible. Dalhin nyo naman po yung mga kalat ninyo. Huwag po kayong magkalat sa mga pampublikong sasakyan na kagaya nito. Sobrang bilis lang pong dalhin ng mga kalat, no? Huwag na po kayong umasa sa mga nagalinis. So pagkat inabigyan naman tayo po ng maayos na serbisyo, ay huwag naman po kayong magkalat. Ang dami kong nakitang kalat dito, oh. Which, in fairness po sa barko na sinakyan namin, malaki, maganda. Pero please, naghahangad po tayo ng magandang serbisyo. Tayo naman po ay kalat ng kalat. Paano po kita niyan maasenso? So maganda po itong barko na nasakyan namin. Ang dami lang kalat na nakita ko iniwan na ating mga kababayan, no? Nakakainis. Ang daming kalat. Nabigyan na nga ni ng maayos na serbisyo. Puro kalat naman ang inaiwan. Malaki itong aming barko na nasakyan. Nakakatuwa. Mababa na ako. Oh, puro kalat ang iniwan. Yan. So, paalala sa ating mga kababayan, inabigyan tayo ng maayos at kalidad na serbisyo ng mga shipping companies. Iwasan naman natin ang pagkalat. No? Kuya. Ayan, so, salamat sa ride. Sino yung gabuhat? Buhat! Kuya. Kuya po, paabot nga ako. Paabot ako, ayan. Salamat. Wala nang mga dala? Wala nang mga nagadala? Ayun, si Kuya, ayun. Kuya, buhat. Ito. Magkano ko?
Ako lang mag-vlog, mag-vlog lang. Ayan, so mabilis yung aming biyahe kanina. Sabi ko nga ni sa inyo, umalis kami doon siguro mga 10:30, tapos nakabalik na kami dito sa pantalan ng Balanacan, 1:15 ng umaga, na isang magandang umaga. Si Kuya nagalinis na dahil ang daming iniwang kalat. Tapos ito yung aming sinakyan. Ha? Sa Buwak. Ha? Sa Buwak. Ito yung aming sinakyan, malaki, malapad. Oh. Kuya, hindi ito yung barko na ano dito, ano, bago ito, ano? Bago tong barko na, I mean support barko ito, support vessel. Hindi ito yung barko na ordinary dito. Hindi, no? Okay, so support vessel ito, malaki, malinis, napakaganda ng CR at saka mabango, at saka aircon yung CR. Ayan. So, samahan niyo ako, pauwi na muna ako. Salamat sa safe ride. Oh, ayan. Wala pang 3 hours yung aming ano, travel. Pakita ko sa inyo ah. Ito siya. Yan. Yan. Malaki. Anong pangalan ng barko na ito? Alamin natin ha mamaya. Ano, anong pangalan nitong barko? Penafrancia ano? 7. Penafrancia 7. Ayan na. So, pakita ko sa inyo kung gaano yung kalaki. Yan. Penafrancia 7 yan. Oh. Bye-bye. Bakuot na yung tricycle, oh. Good morning. Oh, maganda ng port natin, oh. Meron ng, oh. Ganda, ano. Port of Balanacan. So, dati ang daan ay dun sa kabila. Ngayon, hindi na, binuksan na dahil nandito na ulit ang daan sa lumang daanan. Yan. Port of Balanacan. Yan. Dito na ang daan ng ganda, oh. Yan, ang ganda. So, sabi ni Governor, kausap ko kanina, parating daw ulit si Secretary Tugade para dito sa bagong may welcome to Marinduque na rin dun, oh. So, malabas na ako. At ang daming sakay. Bakuot na. Asan na?
Torrijos, puno ang Torrijos. Carmila.
Saban, saban, saban.
Ah, si Pabuak. Oh, Port of Balanacan. Ay, bakuot na yung jeep oh. Nasa sa dulo, salamat. Oh, bati.
Wala na ho, na.
Ay, hindi makita. <laughs> Oh, babay na sa inyo. Oh, ayan na, babay na. Magpaalam na muna. Bye-bye, God bless kabayan. Uy, sundan niyo po kami sa aming Facebook page, Marinduque News, para updated po kayo sa Moriones Festival dahil naka full coverage po kami this Holy Week. Bye-bye. Like niyo po ang Facebook page ng Marinduque News para lagi po kayong updated sa mangyayaring Moriones Lantern Rites 2019. Bye-bye kabayan, God bless you.